Ba't ang yayabang naman ng mga to? Ano ba yung pinaggagawa ng mga yan? Ipe-flex ko lang yung motor na, na pang stunts. Ayan! Sir, don't try this at home. Sabihin mo muna. Yan oh.
Ayan, huwag daw susubukan sa bahay kasi wala namang ganyan ganyan natin sa bahay. Kaya yung hybrid.
Ay, nako! <laughs>
Ayan po, follow nyo din po ang kanilang uh, Facebook page. Ayan, si Rob Star. Ayan, Joel, kumuha kayo ng mic para maano mo kung ano yung mga ginagawa nila, Boss Joel.
Dancing on the hood in the middle of the woods of an old.
Ayan. Ang ating mga stunt rider from Bulacan, next team. Ito po, mga dati rin po silang participant ng Gymkhana. Ayan. So ngayong taon, mas pinili na lang po nilang uh, magbigay ng kasiyahan. Ayan po.
Ba't ang yayabang naman ng mga to? Ano ba yung pinaggagawa ng mga yan?
Oh, tinitira yung isla mo.
Ba't nyo ginagawa yon? Di ba, hindi nyo ba alam na masama yon?
Okay.
Baka maaksidente kayo?
Thank you, thank you, thank you. Maraming salamat po ulit sa Bulacan X Team.
Hindi, joke lang. Mga stunt rider sila. Bulacan next team, yan. Si, si Itik. Okay, okay.
Ang mga Gymkhana mga yan.
Okay, kasama ko ngayon si Rapstar. Pakita mo ang itsura mo para naman ma-inlove ang mga babae. Ay, sorry, magagalit pala miss. Yan o. Yan, ganyan, ganyan kagwapo ang mga stunt rider, oh.
Thank you, thank you, Bulacan X Team. Maraming maraming salamat sa inyo.
O, diba? Oh. <laughs> Okay, bye-bye. Bye-bye mo muna. Bye-bye. <laughs> Okay.